Sa screenshot na ibinahagi sa Twitter, mababasa ang mensahe ng isang hacker na nakuha umano nito ang mahigit seven hundred fifty gigabyte na datos mula sa sistema ng Department of Education. Naglalaman umano ito ng mga detalye sa bangko, impormasyon ng mga mag-aaral at guro, at iba pa. Ang umano'y data leak na yan, bineberipika pa ng Department of Education, katuwang ang Department of Information and Communications Technology. Ayon kay Education Undersecretary Michael Poa, ipinag-utos na nila sa kanilang field offices na suriin at alamin kung meron nga bang nangyaring hacking. Sabi naman ni D I C T Assistant Secretary Renato Paraiso na isolated lamang ang kanilang investigasyon sa isang regional office ng DepEd.
Data. Konti lang yung data na pinapasok natin sa pag halimbawa nag-a-apply tayo for ano.
Pero pagbibigay diin ni Paraiso, may pagdududa sila sa kawastuhan at katotohanan ng napaulat na data leak. Kung titingnan kasi aniya, katumbas ng datos ng sampung milyong katao ang seven hundred fifty gigabytes. Ibig sabihin, masyadong malaki ang seven hundred fifty gigabytes ani Paraiso kung ang datos ay manggagaling lamang sa isang regional office.
Imagine, it's almost one terabyte of data. Uh, pang ano na yan, pang national uh, government na yan. Eh, uh, much less yung regional. Uh, so we highly doubt yung mga yung veracity of the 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 report that was circulated in the dark web. We're talking about the student tree. Eh. So talagang highly doubtful for us right now.
Sa ngayon, wala naman daw rason para magpanik. Naniniwala si Paraiso na sapat at malakas ang seguridad sa sistema ng DepEd, lalo na't mahalaga ang mga impormasyong kanilang hawak. Sa huli, hinikayat ng opisyal ang publiko na kung may mababasa patungkol sa isang data leak o hacking ay agad i-report sa kinauukulan.
Kailangan ho nating i-report para ma-verify naman natin if the reports are true or not. Uh, to, una, to avoid panic and unnecessary uh, confusion among yung sa mga kababayan ho natin.